Must be unbroken line of succession. Ibig sabihin, dili gyud mabugto ang iyang mga kauban gikan sa mga apostoles hangtod karon. Pananglitan, sa year 100, human mga matay ang mga apostoles, kasi kauban sa Katoliko na si St. Ignatius, Bishop of Antioch. Pag-abot sa 200 year Anno Domini, kinsa man, naa sila si Athanasius. 300, 400, naa sila si San Agustin. Karon, gisulay pangutana sa imong pastor. Sa tuig 400, tuig 300, kinsay kauban ninyong Grace Gospel ana? Wala. Kay bag-o lang na natukod diya sa Amerika. Oh. Oh, niya.
Amerikano ba na ila ang founder?
Oh. Diya sa Amerika natukod. O niya, gawas ano na ah, nagtuon mo og Bible, di ba? Pagtuon niyo og Bible, kung sige ingon sa libro nga Protestante nga ang puluhan, How We Got Our Bible by Ralph L. Early, page 102. Ingon siya, "The Catholic produced the Bible and that we received it from her." So ang Katoliko ang nag-produce sa Biblia. Ang mga Protestante nakadawat lang gumikan sa Katoliko. Karon ang pangutana, kung ang Katoliko nag-produce ang Biblia ug ang mga Protestante nidawat ng anak og gibasa, asa may gusto? Ang gikopyahan o ang nangopya? Ha? Parehara? O, sige, parehara. Kung parehara. Pananglitan na ako'y 50 pesos. O, 50 pesos. Imong kopyahon ni ang 50 pesos, imong awaton. Dayon naawat nimo ang porma. Dayon mo imong ipalit. Unsa may resulta? Di ka kagadakpan? Oh, dakpon ka kay nga naman. Kinopya mo lang. Oh, piki na nga ah. Oo, piki gyapon siya. Oy,
Tabangan na karon kay
mangisnak sa kuno kay no, mausab niya nang hunahuna.